Alam ko yung Bongabon, ano yun eh. Yung parang grabe yung bulate na daan. Yung paliko-liko talaga eh. Oh, sikong-siko eh. Sa mga taga Cebu, kuan siya, mura siya T C H. Pero mas grabe kaliko, daghan kay liko. Ano lang siya, kanang dalan lang yun, wala yung mga baligya-baligya ba pareha sa T C H nga na yung mga kapihan, ngari, nature ra gyud. <laughs> Pero murag ko ano eh, pura jud nga rin bangking-bangking kung ganahan ka mag si bangking-bangking. Ang ano pala dito sa Nueva Ecija, ang lawak ng ano, palayan. So, sabi ng asawa ko, ano pala ito? Rice granary ng Pilipinas. Kaya pala talagang malawak eh. Malalawak yung ano eh, yung yung ano niya eh, lupain. Tsaka ano, puro palayan eh. Eh, pero dito may mga kabahayan eh. Ginawang kabahayan. Siguro nung una ano to eh, mga palayan. Ngayon mga kabahayan na. Kasama talaga yan sa ano, ah, yung improvement ng city eh. So dito, rektahan yung ano, yung daan. Isang mahabang rektahan. Nueva Ecija. Okay, so na iniba namin yung plan namin kasi parang kung sa Cabanatuan lang kami, eh napakalayo pa namin sa ano, Nueva Ecija, Pantabangan, yung mga ganun. Kasi yung plano namin is makapunta kami ng ah, yung mga Labi River, yung punta ng Aurora kasi yun sa Balete Tree. Tsaka gusto niya makita ng Pantabangan Dam. Ganun. Tsaka at tapusin na namin yung Baler. Saka kami pupunta ng Ifugao. So, bali, di na kasi, ano kasi, counterclockwise. So, dapat papuntahan na namin yung dapat puntahan dito sa kanan ng Luzon. <laughs> So, ano na ngayon, ang punta namin is Palayan City. Wala talaga akong alam niyan pero nakikita ko lang sa map, Palayan City. So, City or Palayan.
That's Palayan. Si
Uh, so, punta kami sa Palayan City. Uh, so, city siya eh. So, da, uh, alam ko talagang may mga ano dyan, establishmento, di ba, na uh, pension or transient inn, ganun. So, yun yung hinahanap namin. So, doon medyo ano na kami, malapit na kami sa mga lugar na gusto naming puntahan.
Aga.
So, push na namin to, papunta doon. Uh, ano lang eh, twenty-seven kilometers. Maaga pa naman. Wala pang two P M. Uh, forty minutes away. So, puntahan na namin. Tapos, Doon na kami mag ano, mag-design na naman. Okay, so ito, da- daan na to papuntang uh, Palayan. <laughs> Ano yun, ma'am? Palayan, ha?
Palayan. Palayan.
Palayan City pala. Palayan City. Ganda ng daan nila, oh. Papunta doon. Parang bagong gawa. Laki ng daan dito, ah. Oh. Okay, ah. <laughs> So, yun. Ah, uh, dire-diretso na to, twenty-five kilometers. Palayan City. Tapos, yun na lang muna. Rekta talaga, rekta.
Isang rekta lang.
one hundred ten. ten lang. Diyan lang tayo. Ah, diyan lang tayo kasi <laughs>
Baka sumobra, iba ang mangyari.
oo. Wag, wag ano muna. Huwag nating isagad. <laughs> Okay. Date. So, nasa ano na kami, oh. Palayan City. Ano? Ang laki ng pangalan. Palayan City. Laki ng pangalan. <laughs> So, ano kayo nandito?
Check.
So, yun, oh. Dingalan. So, street na, Dingalan.
So, asan na yung ano?
Ay, ano pa?
Cabanatuan.
Ay, ano na, nalagpasan na.
Oh.
So,
Ano tayo sa dito na?
dito na sa Palayan. Kasi ano siya, city.
Palayan.
Ay, may simbahan na rin. Sana ma okay itong hinanap ko na inn para makasimba dito. Talagang ito literal na first time ko lang narinig na city. At first time ko rin napuntahan. <laughs> So wala talaga akong alam kung ano yung ano yung nandito. Ano ba yung mga puntahan, ganun. Check out na lang natin. Importante ngayon maka ano kami, mak sana may mahanap na inn or pwede kami makapag-stay para makapag ano na kami, makapag-freshen up tsaka makapag-charge din ng mga gamit-gamit.
Cabanatuan pa rin yun kanina.
Di, parang, parang ang Cabanatuan is ah uh, sadyain mo. Sasadyain mo siya eh. Wala.
Tapos ito, saan to papunta?
Ano talaga, eh, daan na papuntang Palayan, tas may daan na pa Aurora na. Yung puntahan natin bukas.
Oo. Bukas.
Yung pa, ano na, yung Bongabon. Yun yung pinakasi, yun yung pin, sikat na puntahan ng mga motorista. Kasi nga sa ang daming daming twisties.
Kita mo, oh, kalma lang sila kung mag-drive. Baby, kalma sila mag-drive. Baby, kalma.
<laughs> Ano, kalmado yung mga tao dito. Parang kalmado lang yung buhay. Ah, ang ganda. Capital? Ganda? Oh. Capital of Nueva Ecija. <laughs> Dito pala yun.
Picture ta. I love Nueva Ecija.
Mamaya.
Ah, sige, mamaya.
Ha?
Pag nahanap natin na.
Mamaya, mamaya. Ganda. Oh, ang laki ng pangalan ng Nueva Ecija doon, oh.
Yun ang hinanap natin kanina pa.
Sige, sige. Sana naman. Ito na yun. <laughs> Kasi nandito pala yung capital nila.
Nasa palayan pala.
Nasa palayan. So may nahanap kami dito sa Palayan. Ang pangalan is A M Square. Travelers Inn.
Travelers Inn. Pero hindi ko pasig, hindi ka pa sigurado.
Oh, hindi pa sigurado. Ano lang siya talaga, parang nasa highway lang.
<laughs> Tingnan natin.
Tas uh, pasok ha. Pero ang problema nito yung parang yung parking area.
Tayo tayo nito.
Ask tayo. Oh, okay, may hour, hour, oh.
Sige.
twelve hours, eight hundred. Okay, oh.
Parang tanaw mo.
Sige, sige.
Oh, oh, oh. Pagmaya anak ko. Ano?
Okay. So, ah, uh, nakapag-inquire na kami.
Okay yung travelers to.
Ang, ha?
Malinis.
Oh, okay yung, okay yung lugar. Ah, uh, oh, parang bago rin.
Parang bago yata yan.
Tapos, medyo kaya naman sa budget kasi yung bigay nila is only no, eight hundred lang daw. twelve hours lang yun, ha? twelve hours. So, ano na siya, family. Family room. Pero, okay na yun. Walang, ah, uh, para ano lang naman eh, para makapag-stay kami for the night. So, ano kasi dito eh, parang wala masyadong inn <laughs> na available. So, hindi, hindi, hindi na, ah, uh, doon na lang kami kung ano yung nakita namin.
Uy, mas okay yun kaysa nung nakagabi, no?
Ah, oo, mas okay talaga yun kaysa yung <laughs> kagabi. Tapos, so ngayon, ang, ang plan natin ngayon mga boss is kasi gusto namin maligo, ma- ma-freshen up eh. Ah, kasi yung, ah, ano pala, yung ginawa namin, kasi gusto namin twelve hours lang.
<laughs>
Di namin kay di namin ah, kailangan yung twenty-four hours kasi maaga naman kami aalis bukas. Ah, kasi marami pang puntahan. So, ang gagawin namin ngayon is tutuloy muna kami sa ano, sa Labi River. Hindi naman ganun kalayo eh. Ah, ano yun, twenty-six kilometers lang galing dito sa Palayan. Palayan. So, paliguan yun eh. Nakita ko rin sa YouTube. Yun. Oh, oh, so, ah, puntahan na lang namin para maligo na lang <laughs> din sa river.
Merong gawin.
Ah, try na din namin yung lugar, di ba? So, sige. Ah, update, update na lang. Okay, so on the way na to Labi River.
Entrance fee, ten pesos. Cottage, five hundred pesos. Huwag mag-cottage.
Sa Labi River.
Mm.
ten peso entrance.
Huwag mag-cottage, five hundred.
<laughs>
Mas mahal pa dun sa room natin, three hundred na lang.
Sige, sige, sige.
So, walang cottage ang magaganap.
So hanggat makapag hanggat ah, may paraan na magtipid, eh gawin yung paraan. Yun yung gawin.
Omo.
Para ano nga, para talagang ma-enjoy natin, di ba? Hindi tayo kukulangin sa budget sa buong biyahe. So ano lang talaga, paunti-unti yung gastos. <laughs> Budget tayo sa mga titirhan, yung mga ganun. Huwag tayong mag-budget. Ah, yung sa food, yun yung dapat natin, ano,
Hindi tipirin.
talagang hindi tipirin kasi dapat ah, may energy, di ba? Paano tayo makapunta sa mga lugar kung wala namang energy, di ba? Sige, ah, ano muna, update update na lang. Ah, di, ah, babaybayin muna namin yung ano, papuntang Labi River.
Labi River.
So palabas na pala ng Palayan.
Thank you, Palayan.
Thank you, Palayan. Wow, ang ganda. Ayan o, may river no.
Wow!
Pwede na nga dyan eh. Dyan na lang.
Oh, <laughs> hindi, tingnan mo yung nasa dito.
<laughs> May river no.
Yun o, yun o.
Oo.
Ganda ng mundo.
Ano siya, parang pic, pic, picturesque. Picturesque uh, background.
Di ba?
Oh.
Perfect, ah.
Maganda pang ano talaga, pang background, background sa mga ano, sa picture mo.
Anong say mo? Ako dun sa ano.
Pero talaga ang lawak no, ang lusot.
Talagang ano siya eh, parang three hundred sixty degrees.
Oh, di, oh, tinindot ko.
Marsyag ka ng like only in T V.
Oh, wala lagi siya postcard.
So itong daan pala na to is yung papuntang Bongabon. Alam ko yung Bongabon, ano yun eh. Yung parang grabe yung bulate na daan.
Eh, ako may bulati.
Bulate na daan ba?
<laughs>
<laughs> Di ba? Parang bulate yung daan. Grabe talaga eh. Grabe talaga yung pagkabulate niya eh.
Ah.
Yung paliko-liko talaga eh. Sabi nga yung mga, mga nagbo-vlog na parang kaliliko, parang kaliliko mo, liliko mo lang, liliko ka na ulit eh. Sa Bongabon. Yan yun sa Bongabon. Pero hindi na tayo aabot doon. Tapos bukas hindi na tayo rin dadaan doon kasi baka, baka mapudpud yung ano natin, gulong.
Dadaanan natin. Biha, inindot ta. Tanong mo.
Oo, ang ganda oh.
Biha.
<laughs> Ano mang talagang ano siya?
Tao. Hmm.
Ibang-iba. Ayan oh, daming mga motorista oh. Banggaling to sa Bongabon.
Tao, yung kana, mura siya.
Ayan oh. Bayan ng Bongabon. Ah, ito na nga, sakto ako. You know? Bayan ng Bongabon. <laughs> So ito po, I love Bongabon.
Eh? Hindi pa natapos.
No, mayroon no, di ba? So hindi pala ganun kalayo yung, ah, so, so yung siguro mang yung ilog dun, ano lang yun, no? Yun yun yung ilog na galing sa ano, labi.
Ewan ko. Pero na-amaze talaga ako sa bundok.
Sa bundok.
Grabe. Mountain ranges ang ganda.
Oo.
Picture perfect. Ang ganda talaga.
Ano yun? Parang bundok yun ng Bongabon eh. Diyan, diyan dadaan ng papuntang Baler na siguro eh.
Oh, ganda. Grabe.
Oo. Kasi kahit ito mang, itong daan na to,
So, pagka dadaan tayo yun, pagpunta natin Baler, dyan dadaan natin.
hindi, ah, baka, baka, pero dun sa Pantabangan tayo dadaan, hindi dito sa Bongabon. Kasi kung ito, itong dalawa kasing daan, ito yung isang daan, ito, Bongabon, diretsong Baler to.
Alin mas maganda?
Pwede yung Pantabangan, pa-Baler. Sabi nila, kay, kasi first time natin, no, sabi daw nila, mas maganda sa Pantabangan daanan yung pa-Baler.
So, so doon tayo. Sige, okay.
At nakita ko naman talaga yung Bongabon, eh, liko-liko ta, ano, kawawa yung gulong natin yan.
Ah, hindi pa maganda yung ano.
Kailangan pa naman natin mag-save ng gulong.
Ah, oo nga.
<laughs> Ang layo-layo ng babiyahe natin, so talagang ano.
Okay po.
Okay, so paakyat na kami <laughs> sa bundok ng Bongabon. So totoo nga, tiningnan ko yung ano, yung Uh, Google Map, talagang paliko-liko. Ah, ito yun oh, may malaking marka oh. Ito yun eh, yung sikat na I love Bongabon. Ito ipakita ko sa inyo. Ayun oh. Sikat na I love Bongabon.
Baba tayo?
Pwede. Sige. Gusto? Picture? Yun oh. I love Bongabon.
Pwede dito.
Hindi ko alam. Baka dun sa unahan. Park tayo sa unahan. I love Bongabon, di ba? Park tayo sa unahan.
Mamaya na lang, pagbalik na lang natin.
Sige. Sige, pagbalik na lang daw kasi maraming nagpicture din eh.
Doon lang din sila eh. Ayan.
Oo, oh, nauna sila eh. So, sila muna. <laughs>
Doon pala. Doon ka rin, para doon ka rin mag-park.
Oo. Nature na nature. Ang lugar. Off kaya tayo ng aircon mo. Para try natin yung simoy ng hangin. Open yung windows na. So yan, nagbukas kami ng bintana para fresh air. <laughs>
Mainit. <laughs> Mainit ang singaw.
Mainit pa lang siya. Pero talagang ano siya, paliko, paliko talaga. Sikong-siko. Oh. Yung mga liko niya talagang sikong-siko eh.
Oh, ingat ka.
Oh, sikong-siko eh. <laughs> Pero kaya naman. Marami to sa amin eh, sa Cebu. <laughs> Meron din kaming ganito. Sa mga taga Cebu, kuhan siya, maro siya T C H. T C H na to, pero mas grabe kaliko, daghan kay liko.
Inasinan lang.
Oh, daghan kay liko.
Inasinan na bulate. Kaya parang kiti-kiti.
Oh, dag daghan kay siya liko. Compared sa ato niya dere, it's more of ano lang siya, kanang dalan lang gyud, walay mga baligya-baligya ba pareha sa T C H nga nay mga kapihan. Ngari nature ra gyud. <laughs> Pero murag ko ani, pura jud nga rig banking-banking kung ganahan ka mag sig banking-banking.
<gasps> Oh my God.
Oh. Ah, grabe liko eh.
Oh my God.
Murag one hundred eighty degrees. <laughs>
Ah, matagal pa tayo?
Malapit na. five kilometers. Pero yung five kilometers na paliko-liko, malayo yun. <laughs> So sige lang ha, ini-enjoy lang din namin to eh. Ini-enjoy lang namin yung lugar. Yan o. Likong-liko eh. So, ito ay ano ko lang, tinitingnan ko lang sa YouTube. Ngayon, nandito na kami. Ah. <laughs> Ngayon ay naging totoo na. <laughs> Pero yung kain niya sa ano, gulong mo parang ano eh, parang balance kasi left and right paliko-liko eh. So, parang balance yung kain niya.
Grabe, amazing, no? Y- yung pagkakagawa rin ng kalsada na para bang tinapyas yung bundok pero ayos pa rin.
Oo.
Kita mo.
Oo. Tapos ano yung ano yung yung daan niya is ah solid solid na sementa semento.
Solid. Maganda.
So okay siya kasi hindi malubak.
Yun nga.
Okay lang kahit paliko-liko, walang problema.